Meron pong isang diehard siguro to or pulahan na tinawag na stupido ang mga media outlet katulad ng Rappler, katulad ng Philstar at marami pa pong iba na naglabas ng artikulo, naglabas ng balita tungkol kay Badoy, tungkol sa kanyang Facebook account. Paano pong naging stupid yung mga taong yon? E totoo naman po yung balita nila. Ano po ba yon? Ito, sabi na itong isang Peter Serrano. Maka-stupid po kayo, ano ho? Hindi ko kayo kilala, pero sa tingin ko, um, people like you na matinding mang-label at mag-name call ng mga ganito, stupid, I think you are the one. Para sa akin kasi, only stupid people call others stupid. Baka kayo po yun. Okay? Kaya mag-ingat-ingat kayo sa pag-label, sa paggamit ng stupid sa ibang tao. 'Diba? Yun nga, so tama yung binitawan kong salita na hindi naman talaga na-terminate, hindi naman talaga na-delete etong Facebook account na itong si Badoy. At yun nga, sabi ko, baka nag-private lang. Pero yung lumabas sa balita ng Rappler halimbawa at ng iba pang media, hindi naman fake news, no? Yun kasi ang sabi nila, unavailable. Ay malay nga natin kung anong nangyari, kung ano yung totoong nangyari, bakit hindi ma-access. Okay? Sana, sana nga natuwa itong si Badoy, di ba? Dahil, o siguro naman natuwa talaga yan. Pero yun nga, ngayon po, medyo makikita mo, nagagalit-galitan na naman sa Rappler, <laughs> nagagalit-galitan sa mga media na nag-report na kuno nga ay naging unavailable yung kanyang Facebook account. Ulitin ko, unavailable po yung sabi ng Rappler. So walang problema doon. At kayo na rin po ang nagpatunay dahil sabi dito, nag-enjoy lang daw ng long weekend etong si Badoy. So parang nag-private ba yon? Yun ba ang nangyayari? Anyway, ako hindi ako na-private. Mulat nagkaroon, mulat sapul nang magkaroon tayo ng mga account or sabihin na natin Facebook muna. Hindi ko pa pina-private yung account ko. Baka kasi magtaka yung mga kamag-anak ko nasaan na, di ba? So eto, dahil ikaw ay isang media, isang personality, nasa social media ka, sabihin na natin may pangalan ka, negatibo nga lang ang nakakabit dyan, natural lang, okay, na magtataka. Magtataka ang mga media kung bakit unavailable at hindi ma-access yung account mo. O baka naman kasi sinadya mo talaga para, para pag-usapan ka dahil isinabay niya po Sa pagkawala nga ng account, sa pagka-terminate ng account ni Quiboloy. Okay. Pero naninindigan pa rin ako na kaya niya ginawa yan ay dahil siguro ay kinabahan din, baka, baka sumunod kay Quiboloy. At baka nga, um, di ba, nung araw na yun, nawala yung kay Quiboloy na terminate. Ay malay mo nga, di ba, maging, uh, or sunod-sunod naman na mag-report itong mga kababayan natin, ay di matatanggal din yung kanya. Kaya siguro, minabuti niya na sige, itago muna natin to para hindi ma-report. Hmm, posible yon. Okay. So, eto, maraming pahayag etong si Badoy eh. Dahil galit siya sa Rappler, galit siya sa, sa Philstar at marami pa pong media. Okay. Sabi niya, can't a girl unplug to go to the beach and have some quiet time without C- C P P op- operatives making propaganda out of her bikini time? Yan nga, nag-unplug daw, lang daw siya. Nag-private ng kanyang account dahil nag-beach. Okay. <laughs> Yun naman pala eh. Eh, anong problema mo doon? Wala namang problema doon sa report ng mga ng mga online online media dahil totoo namang unavailable. Ikaw na rin mismo nagpatunay, oh, nag-unavailable ka. Nag-unplug ka. Nag-private ka. So, anong pinagpuputok ng butsi niyo po, Mister Badoy? Ang Badoy naman po. Diba? Galit na galit siya. <laughs> Lalo na po sa, sa Rappler. Alright. Ito pa, may, may, may pahayag siya dito eh. Sabi niya, I also think we must all strive to get out of Facebook. Okay, sige. Hindi lahat ng Pinoy ay katulad niyo po na nagkukunwari na hindi kailangan minsan ang, ang inyong social media account. Kayo po, higit sa lahat, ang nangangailangan, ang para sa inyo ay pinaknapaka-importante ng inyong social media account na up and running dahil alam natin kung paano niyo yan gamitin. Dahil alam natin na yan yung naging puhunan nyo. Okay? Para ipalaganap nyo, ipakalat nyo yung inyong hate sa mga institutions like Rappler at kung ano-ano pa. Dahil kung wala ang social media, sige nga, paano ka magkakaroon ng, ng lakas ng loob dahil inaakala mo marami kang followers, diba? Pero yun nga, yung mga followers niyo po ay mga uto-uto. Kaya pasensya na, pasensya na po, walang mali doon sa ginawa ng mga media uh, outlet, online media na ibinalita na nag, naging unavailable yung inyong account. Meron pa siyang pa, uh, pa-survey dito sa kanyang account. Oh. Nakita ko na kasi yung account niya. Curious kasi ako kung totoo ang findings ng Oxford Institute of uh, Reuters Institute na pinaka hindi pinagkakatiwalaan at pinaka hindi pinaniniwalaan ng Pilipino ang Rappler back to back. Mm, may, may study kasi na gano'n. Pero yun nga, yun po ay fifteen among the fifteen. fifteen lang po na media, online media ang kanilang sinurvey.
Yung fifteen lang ah. So, ang ibig sabihin, napakarami pang media dito sa ating bansa. Pero at least nakasama doon sa fifteen na yon na pinili ng Ox- Oxford uh, Institute para sa survey nila, 'di ba? Kasama ang Rappler sa fifteen uh, biggest uh, brand in media. Ay nasaan po yung iba, yung S M N I at yung mga media na kuno ay nagsasabi ng katotohanan para sa inyo? My God, wala kayo doon. Wala ang S M N I doon. Okay, tapos ang lakas ng loob na least trusted daw. Wala pong gano'n na sinabi ang Oxford na least trusted na, na media sa ating bansa ang Rappler. Least siguro doon sa fifteen or top fifteen na biggest media brand dito sa ating bansa. Biggest media brand.